Mapupunta ba kaagad sa impyerno ang mga hindi mananampalataya kapag sila ay namatay? Sa lahat ng mga paksang matatagpuan sa mga pahina ng banal na kasulatan, walang mas kasuklam-suklam at kakilakilabot ang paksa ng impyerno. Gayunpaman, hindi tayo nangahas na mabulag ng kamangmangan, pagtanggi o kawalan ng paniniwala dahil ang impyerno ay isang nakakatakot na katotohanan na hindi dapat baliwalain. Sa kabila ng mga pagtutol ng ilan, ang apoy ng impyerno ay hindi mapapatay ng matalinong pagbaluktot ng kasulatan o pag-iisip. Maraming masasabi ang Bibliya tungkol sa impyerno, at ang kamangmangan o pagtanggi ay hindi magpapawi sa malagim na katotohanan ito. Dapat nating maunawaan ang pagkakaiba ng kasulatan sa pagitan ng Sheol at ng walang hanggang lawa ng apoy. Para sa layunin ng bidyong ito, tatalakayin natin ang impyerno, gaya ng karaniwang pagkaunawa, isang lugar ng pagdurusa pagkatapos ng kamatayan. Sinasabi ng Bibliya na ang hindi nagsisisi na namatay ay agad na dinadala sa isang kakilakilabot na lugar na tinatawag na Hades. Sa sumusunod na mga sipi, idinitalye ni Jesus ang kakilakilabot na kapalaran ng isang makasalanan. May isang mayamang laging nakasuot ng mamahaling damit at saganang-sagana sa pagkain araw-araw. May isa namang pulubing nagngangalang Lazaro na tadtad ng sugat sa katawan at nakahiga sa may pintuan ng mayaman. Sa hangad na matapunan man lamang ng mga mumong nahuhulog mula sa hapag ng mayaman. At dooy nilalapitan siya ng mga aso at dinidilaan ng kanyang mga sugat. Namatay ang pulubi at siya'y dinala ng mga anghel sa piling ni Abraham. Namatay rin ang mayaman at inilibing. Sa gitna ng kanyang pagdurusa sa daigdig ng mga patay, natanong ng mayaman si Lazaro sa piling ni Abraham. Kaya't sumigaw siya, "Amang Abraham, maawa po kayo sa akin. Utusan po ninyo si Lazaro na isawsaw sa tubig ang dulo ng kanyang daliri at basain ang aking dila, dahil ako'y nahihirapan sa apoy na ito." Ngunit sumagot si Abraham, "Anak, alalahanin mong nagpasasa ka sa buhay nung ikaw ay nasa lupa, at si Lazaro naman ay nagtiis ng kahirapan. Subalit ngayon ay inaaliw siya rito, samantalang ikaw naman ay nagdurusa riyan. Bukod dito, may malaking bangin sa pagitan natin, kaya't ang mga naririto ay hindi makakapunta diyan at ang mga naririyan ay hindi makakapunta rito." Ngunit sinabi ng mayaman, "Kung gayon po, Amang Abraham, ipinapakiusap kong papuntahin na lamang ninyo si Lazaro sa bahay ng aking ama, sa aking limang kapatid na lalaki. Suguin po ninyo siya upang sila'y bigyang babala at nang hindi sila humantong sa dakong ito ng pagdurusa."
Ngunit sinabi sa kanya ni Abraham, nasa kanila ang mga kasulatan ni Moises at ng mga propeta. Iyon ang kanilang pakinggan. Sumagot ang mayaman, hindi po sapat ang mga iyon. Ngunit kung magpapakita sa kanila ang isang patay na muling nabuhay, magsisisi sila at tatalikuran ang kanilang mga kasalanan. Sinabi naman sa kanya ni Abraham, kung ayaw nilang pakinggan ang mga isinulat ni Moises at ng mga propeta, hindi rin nila paniniwalaan kahit ang isang patay na muling nabuhay. Lucas 16:19-31. Ang Hades, tinatawag na impyerno sa KJV, ay inilarawan bilang isang lugar ng pahirap at dalamhati. Lucas 16:23-24. Agad na pumunta doon ang mayaman lalaki sa kanyang kamatayan. Ang turo ng banal na kasulatan ay ang lahat ng namamatay sa kanilang mga kasalanan ay agad na mapupunta sa impyerno, Hades, kung saan sila ay mananatili, mulat sa kanilang paghihirap at kawalan ng pag-asa hanggang sa ipatawag sa harap ng Diyos sa paghuhukom sa dakilang puting trono, Great White Throne Judgment. Ang mga ito na tumanggi sa awa ng Diyos ay dapat harapin ang kanyang galit, at sila ay hahatulan sa huli at itatapon sa lawa ng apoy. Pahayag 20:11-15. Ang lawa ng apoy, ang lugar ng walang hanggang kaparusahan, ay hindi kailanman inilaan para sa tao. Itinakda ng Diyos ang lawa ng apoy bilang huling hantungan para kay Satanas at sa kanyang hukbo ng mga nahulog na anghel. Mateo 25:41, 2 Pedro 2:4, Pahayag 20:10. Nakakalungkot, ang mga hukbo ng mga taong hindi nagsisisi sa kanilang sariling pagkukusa ay gugugol ng walang hanggan kasama si Satanas at ang mga demonyo na sumama sa kanyang paghimagsik. Mateo 10:28, 25:46. Sa katunayan, ang mga pumipili sa impyerno ay mga rebelde hanggang sa wakas. Hindi nalulugod ang Diyos sa pagdurusa ng hindi natubos na tao. Hindi siya nalulugod sa pagkamatay ng masasama at mas gugustuhin pa niyang makita silang tumalikod sa kanilang masasamang lakad at mabuhay. Ezekiel 33:11. Ang impyerno ay isang kinakailangang katotohanan. Isipin ang isang tao na ginugol ang kanyang buong buhay sa pag-iwas sa Diyos. Kung isasaalang-alang ang kasulatan bilang haka-haka ng mga alamat, wala siyang pakinabang sa pagbabasa ng Bibliya. Itinuring niya ang panalangin bilang isang panig ng pakikipag-usap sa isang hindi umiiral na nilalang. Sinira niya ang mga taimtim na Kristiyanong pananampalataya sa pamamagitan ng hindi magandang lebel at kinutya ang kanilang pagsunod sa moralidad ng Bibliya. Mula sa pag-abot ng pananagutan hanggang sa kanyang namamatay na hininga, inilalayo niya ang kanyang sarili sa kanyang lumikha. Paano kung gayon magiging masaya ang gayon tao sa langit? Paano niya matitiis ang presensya ni Hesukristo at ng kanyang mga tagasunod sa darating na walang katapusang panahon?
Para sa gayon tao, ang langit ay magiging isang impyerno. Kalooban ng Diyos na walang mapahamak. Ngunit para sa mga mapilit na rebelde na tumatanggi sa kanyang awa, mayroon lamang katarungan. Walang pangatlong opsyon na umiiral. Sa kamatayan, ang mga naliligaw ay agad na ipinadadala sa lugar na kanilang pinili, ang Hades, impyerno, kung saan sila mananatili hanggang sa ang paghuhukom ay maganap sa pagtatapos ng milenyo na kaharian ng ating Panginoon. Sa panahong iyon, sila ay tatapon sa lawa ng apoy kasama si Satanas at ang kanyang mga puwersang demonyo. Magpakailanman, mananatili sila sa mga demonyong kalagayang ito. Ang isipin na pipiliin ng sinuman ang walang katapusang paghihirap sa lawa ng apoy kaysa sa walang hanggang kagalakan sa Diyos ay hindi maarok, ngunit ito ay totoo.
Salamat po sa inyong panonood at kung kayo po ay napagpala ng video ito, huwag po kayo mahiya na ito ibahagi po sa inyong mga kaibigan, kamag-anak. Hanggang sa muli po.